Ayan. Hindi po yan ulan. Mula po yan sa water cannon ng China Coast Guard. Ayan. Nag nagtatago po tayo ngayon dito sa gilid. Dahil patuloy po yung uh, pagbuga ng water cannon ng China Coast Guard sa B F A R vessel. Hindi po yan ulan. Dito po sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea, kani-kanina lamang po ay binangga tayo ng uh, barko ng China Coast Guard na may bow number uh, two one five five one. Ayan po, yung nakikita ninyo sa likuran ko, ito yung uh, bumangga sa amin kani-kanina lamang. Dito po sa gilid ng barko namin, ito po yung uh, parehong barko na bumangga din sa B R P uh, Bagacay at nag-iwan ng malaking butas halos isang linggo na uh, yung uh, nakakalipas. Sa ngayon po ay patungo kami ng uh, Escoda Shoal para mag-resupply uh, doon sa tropa natin, yung Philippine Coast Guard. Pero hindi makausad itong uh, B R P Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and uh, Aquatic Resources dahil po sa mga barko ng China Coast Guard na nakapalibot sa amin. Bago po yung insidente ng banggaan ay uh, hinabol po kami, tapos ay nagpinagbantaan po ng uh, water cannon. Sa mga oras po na ito, ayun, ito, yung isang uh, China Coast Guard vessel, ayan, nag, tila nagpapakawala na ulit po ng uh, tubig. Kung makikita po ninyo sa likuran ko, napapalibutan po kami ngayon ng China Coast Guard vessels. Kanina tatlo, umakyat po yan sa apat, naging lima. Tapos nadagdagan na rin po itong uh, dalawang Chinese uh, Maritime Militia. Doon po sa malayo, nakabantay yung uh, ilang barko na mula naman sa People's Liberation Army and Navy uh, ng uh, China. Ito, papakita ko sa inyo. Yan. Ito yung two one five five one na bumangga sa amin. Tapos ito pa, may isa pa na humahabol ulit sa amin. Ito yung two one five five one. Ayan. Ito, kakarating lang nito.
Pero kani-kanina lamang, tatlo pa lang yung Coast Guard vessel na humahabol sa amin. Papalapit po kami ng Escoda Shoal, mga ten nautical miles uh, na kami. Pero ginigitgit kami nila habang patuloy yung po yung pagbibideo namin. Ayan, ilan din po sa mga tropa nila, crew, ay kumukuha din uh, ng video. Yung pinangangamba namin, eh, maulit ito. Naglalagay ng uh, fender yung uh, tropa natin sa B F A R. Sakali man po ulit, nabanggain na naman tayo nito. Ayan. Palapit po ng palapit. Ito nga barko ng China Coast Guard. Ayan. China Coast Guard, stop this! What are you doing? Ayan. Papalapit po na papalapit. Mga ilang meters, sir?
five meters na lang yan, sir.
Ito, mga five meters na lang yung uh, layo, distansya nitong China Coast Guard Vessel two one five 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 sa barko ng B F A R na B R P Datu Sanday. Ayan po, papakita po natin sa inyo. Muli sa mga kapatid po natin, live po ito ngayon habang papalapit tayo ng uh, Escoda Shoal. Ayan. Ayan. Ayun, bumangga na naman po, bumangga na naman. Ito na po yung pangalawang beses na binangga ito ang uh, B R P Datu Sanday. Wala pong may nagpo-provoke po dito sa China. Ayan. Oh. Yung Escoda Shoal po ay nasa loob ng ating two hundred nautical mile exclusive economic zone. Pero hindi po tayo hinahayaang makapasok dyan ng China dahil inaangkin din po nila yung bahagi ng karagatan na ito. Ito. Ayan, medyo lumayo yung uh, China Coast Guard vessel, pero papalapit naman po itong Chinese Maritime Militia. Ito yung mga kunwari daw mga mangingisda ng China. Pero mga sakay po niyan, ay mga militia po. Oh, ayan, bumangga ulit. Eugene, hawak. Hawak, Eugene. Okay. Ingat, Eugene. Okay.
Nakabantay po yung uh, tropa natin uh, sa B F A R.
Another one cap sa starboard side, ten meters.
Okay, pang-apat na beses na po tayong binangga. Ito po, papalapit naman, Chinese Maritime Militia.
Vessel. Halos po yung mga vessels natin. Ito mga sa vessel na yan, wala po mga tatak yan ng Coast Guard ng China, ng Chinese Navy. Pero ganoon din po ang ginagawa nila. Ticket, nangaharang, nabangga, nangyari.
Ayan. Okay.
Kita niyo po kung gaano kadelikado yung mga ginagawa nila.
Pinipilit tayong banggain nitong Chinese Maritime Militia. Ito, humahabol yung two one five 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 na bumangga din sa atin kani-kanina lamang.
Mahabol po sila.
Sa mga kapatid po natin, medyo maaksyon yung hapon na ito habang papalapit po tayo ng uh, Escoda Shoal kung saan naroon ngayon
Halos nangyari po.
ay yung uh, ilang barko ng P C G. Nahatira natin ang uh, supply ng tulong, kaunting tulong.
Kita nyo naman po, yan naman po yung one five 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 kanina yung P C G bumangga.
Pero hinahabol po tayo nito mga barko ng China Coast Guard at ilang beses na binangga sa bilang natin, kung hindi ako nagkakamali, mga apat na beses tumama.
One, one, two, naman, nakakaya nila tayo kanina. Sinigaw pa natin sa kanila na yung ginagawa nila, pero sabi nila, umalis lang tayo.
Dalawang barko po yung bumangga sa atin.
Ang area na ito ay uh, ten nautical miles lamang malapit sa Escoda Shoal o sa Sabina Shoal.
Kani-kanina lamang po ay uh, nasa ten nautical miles na tayo sa Escoda. Kaya siguro habang papalapit kami doon ay uh, mas umiinit rin o mas naghihigpit uh, yung mga barko ng uh, China.
Punta tayo. Yan. Parang freedom of navigation. Yan po yung mga nakikita, nakita napakarami mga floating asset ng Chinese Coast Guard o Chinese Navy. Ngayon po ay mag-isa lamang dito ang uh, B F A Sanday lamang po ang nandito na pag ng uh, Uh, Fisheries and Aquatic Resources na sila po nagaganda lugar ng gobyerno.
Ayan. Sa mga oras po na ito, dalawa na China Coast Guard vessel yung sa likuran natin. Dalawang Chinese Maritime Militia dito sa kaliwa ko, nakabantay. At uh, dalawang dagdag na Chinese uh, Coast Guard vessel dito naman po sa kanan ko ngayon. Hinahabol nila kami na dahil papunta po kami uh, ng uh, Escoda Shoal. Na, napasok, ayan, napasok sa ating uh, exclusive uh, economic zone.
Ayan po, may malapit na naman po sa ating
Ito, yung dalawang barko po na yan ay bumangga po sa amin kanina lamang.
So sa mga kakatsukin na
Yan yung two one five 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 at two one five five one.
na ang uh, B R P Datu Sanday na sinasakyan ng
Ayun naman, bumubuga ng uh, water cannon
Yung uh, barko na yan ng uh, China Coast Guard ay uh, yan
habang hinahabol kami.
Coast Guard lamang
Ayan po.
sulat naman ay
Yung isa,
dahil na
nagpakawala ng uh, tubig. Water cannon habang hinahabol po itong barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R.
na meron naman water cannon talagang
Yan naman po yung C C G four one zero three.
Chef Canto, militia vessel. Halos dumikit na po ngayon sa amin.
Ayan.
Water cannon, water cannon.
Ayan, ayan.
Water cannon. Hindi na po malaman sa panig dito galing. May nag-water cannon po.
Ayan.
Ayan po, nag-water cannon yung China Coast Guard na yan.
At yan.
Habang nandun sa likod.
Patuloy po yung uh, pag-water cannon. Ayan po.
Eh, four one zero three po yan.
Okay. Ingat, ingat.
four one zero three.
Ayan, tinamaan na tayo ng tubig mula sa water cannon. Ay, nako. Okay. So, basang-basa na po tayo. Ayan, tuloy ng water cannon. Ito nga, China Coast Guard sa atin. Pasensya na po, nawawala-wala kami.
Ito po, live po ngayon ito. Ayan. Okay. Ayan. Hindi po yan ulan. Mula po yan sa water cannon ng China Coast Guard. Ayan. Nag nagtatago po tayo ngayon dito sa gilid. Dahil patuloy po yung uh, pagbuga ng water cannon ng China Coast Guard sa B F A R vessel. Hindi po yan ulan, mga kapatid. Sa gilid ko naman po, ayan. Ito po yung ibang barko na sumusunod sa atin. Nakatago po tayo ngayon.